Lutuin namin to sa gata, mga idol, pang ulam namin sa tanghali. Itong bukway. Kagutag lubi, mga idol, para igata na to sa bukway. Yan, idol. Yan, mga idol, malapit na po ito maluto itong ginataan na bukway. Ano, napakasarap po ito, mga idol. Espiso po ang gata, mga idol, kasi tatlong niyog po ito, mga idol. Yan, itong ulam namin ngayong tanghali. Ginataang bukway. Napakasarap nito, mga idol.